Dumating na ako dito na ako sa bahay. Kakain na ng kanin, kape, at ito na ang papaya.
Good morning guys, good morning. Kakagising ko lang. At ayan, sa harap ng bahay, nagsipagdatingan na yung, nahuli nga lang ako ng pagkuha eh, ng video. Nagsipagdatingan na yung mga mangingisda, nagsipag-alisan lahat, nalate lang ako ng gising. Kaya dapat nandun ako kanina sa pantalan eh. Eh, <laughs> gano'n na lang ang pagkuha ko. Ganunin ko na lang. Eto. Ayan ang umaga namin ngayon guys. At ito yung puno-puno nilang. <laughs> Ayan guys, good morning. Maraming isda ngayon.
So, hello guys! Tomorrow ay uuwi na ako at nag-iimpake na ako guys. At sa isa sa mga iniimpake ko ay kasama na po ito. Ito ay fresh from the farm. At alam nyo na naman siguro guys kung ano ito. O, ayan. At alam nyo guys, ang ginawa ko ay hindi ko tinanggal yung kanyang roots. At kasi may balak akong itatanim pa, kasi magsasummer na ngayon sa amin, may balak pa akong itatanim ito. Kasi ngayong year, hindi ako nakapagtanim ng Ng seeds para ito lemongrass. Ito ay lemongrass. So, ito ay kanina lang preskong-presko galing sa farm at hindi ko na tinanggal yung kanyang mga roots. Ulit-ulitin ko dahil talagang may balak akong itanim. At marami pa akong iimpake dito. Ayan, oh. Marami pa akong iimpake. At isa pa guys, ang idadalhin ko ay charan! Chili labuyo. So, yun lang guys. At you know, ang isa ko pang dadalhin pala, ang isa ko pang dadalhin ay ray ko. Ang isa ko pang dadalhin ay, ito guys, oh. Charan! <laughs> Kasi doon sa Germany ay talagang ang mahal-mahal nito. At nagulat na lang ako kanina, 139 lang ang isang pack. Samantalang doon sa amin, ang isang ganito ay €7.50. So imagine, oh, 5 times or 6 times na kamahalan. So sabi ko, magdala na lang ako ng marami. May tatlong piraso akong dala, dala, dala. Kasi para to sa anak ko at nilalagyan to kasi ng Nutella. So, yun lang muna guys. Ano ngayon, at nag-iimpake. At saka alam nyo, na-impake ko na rin yung mga daing. Ayan, marami ako niyang inimpake guys. Hindi ko na ipakita sa inyo lahat. Basta tuloy-tuloy lang ako ngayon kasi nag-aayos pa ako kasi maaga pang alis namin bukas. At yun, naway magkita-kita tayo ulit dyan guys. Kung saan man ako pupunta. Mwah!